Alam nyo ba guys na dito sa simbahan ng Milagros Masbate ay makikita natin dito ang mga lumang kampana na ginamit dito noong taong eighteen ninety-eight at eighteen ninety-six. Dito nyo po yan makikita dito lamang sa gilid ng simbahan sa Milagros Masbate. So eto guys, meron ditong tayong nabili dito sa Milagros. Ito yung isa sa mga paborito ko, molido na kalabasa. Ito yun guys, tingnan nyo. Yan, isa sa mga local products ng Milagros. Wow. So tara guys, samahan nyo ako at ikutin natin itong uh, coastal area ng Milagros. Tara! Ang maganda dito guys, ano, merong ano, pedestrian line para kapag may mga dumadaan dito ng mga sasakyan, eh nandito kayo sa right of way nyo. Pedestrian, tawid, papunta dito. Tsaka may mga portalets pala dito kung inaabot kayo ng gusto nyo mag-C R, ito. Yan, portalet. So ngayon guys, ay papasok na nga ho tayo at may nakikita tayo doon na parang may nagko-concert na kung saan marami na nga po agad tao ang mga nag-aabang. Dahil mamaya meron ho silang celebrity guest dito na mag-e-entertain sa mga taga Milagros. So yan guys, eh, masasaksihan natin ngayon kung ano ba itong mga na pinapanood ng tao dito sa loob ng uh, coastal areas dito sa Milagros. Coastal areas ba to? Coastal Road. Yun, Coastal Road. <laughs> So meron pala dito Milagros Got Talent. Yung mga, yan, yung mga kumakanta dito. Hindi ko na makita sa video. Ang daming tao, oh. So, nandito tayo ngayon guys sa may malapit nga dito sa may mga daungan ng bangka. Kung saan itong parang pababaan na to ay ginawang slide na ng mga bata. Yan. Oh, pag dumiretso-diretso sila dyan, basa senda. <laughs> Ano? <laughs> Swimming good. Ayos ano? Kapag high tide, isipin mo pag high tide, dire-diretso sila. Tapos dagat, uh, sarap. Maayo lang kay may mga break oh. Ito. Kaya kung di sila makabreak, diretso gad sinda dito, basa. Ado. Yee! <laughs> So ngayon guys, ay nandito tayo sa isang area na punong-puno ng mga kainan na pwede nyong mapagbilhan. Didi sa Milagros. Oh? Pakita mo.
Hello po. <laughs> Hello po. Adi ang mga payong, kung makikita nyo, matahom-tahom. Kaso nga lang, pag mainit, lapos man gihapon ang tirik sa adlaw. Kung baga, amin eh, nagpaganda lang din sa area na ini. Uy, kanamit sa lechon, no? Uwing. Uy, adi, damo. Mga pagkaon, kanamit. So, adi nga ni guys, makikita natin dito sa dulo na coastal road na ini. Makikita natin igwa gali diding carnival. Wow! Iraw gali sila itsura na didi sa coastal road, may carnival. So, amin ni siya. May biking, Ferris wheel, syempre may peryahan. Pero pira, magkano ang entrance fee? Adi po, twenty pesos po. So eto nga, habang naglalakad kayo dito, eh, makikita nyo talaga itong napakagandang mga payong na nasa itaas nyo. Protect, protection na rin yan sa init kapag umaga o alas dose hapon kayo uh, namasyal o uh, pumunta dito. Kasi ngayon, hapon, alas singko pa alas sais ng gabi, eh, wala nang sikat ng araw, hindi na mainit, kaya ayos na maglakad-lakad dito at mamasyal dito sa coastal road ng Milagros. Sige, abante tayo. Ano pa makikita natin dito? Eto guys, gusto ko pala i-shoutout sa inyo ang Big Boys Siomai Rice. Yan. Stall number twelve. Kung gusto nyo ng siomai, yan, the best yung siomai dyan, masarap. Lalo na yung mga ibang mga rice meals nila, like sisig, tapa, bulldoggy, yan, panalo yan. Big Boy Siomai Rice. Pakita mo. Yan. So eto guys, meron ditong tayong nabili dito sa Milagros. Ito yung isa sa mga paborito ko. Molido na kalabasa. Ito yun guys, tingnan nyo. Yan, isa sa mga local products ng Milagros. Wow, tingnan mo. Masarap to. So meron silang ganito na medyo toasted. So pinili ko itong uh, malambot lang dahil para yung pagnguya natin malambot din. So eto siya. Mm. Sarap. Molido na kalabasa, one hundred pesos isang tub. Kain tayo. So kain muna tayo dito guys. Ito, may nakita kasi tayong pusit. Barbecue pusit. Kain tayo. Masarap to. Grilled pusit. Yan.
Mm. Sarap. Ito guys naman, chicken inasal.
Ay, mas papalinga, ito pa dito. Yay, nagduwa na kami.
So hanggang dito na lang guys yung video natin. Tour or paglalakad natin dito sa bayan ng Milagros, Masbate. At oo nga pala, gusto nga pala i-appreciate na meron din pala sila mga L E D screen dito para kahit hindi kayo makipagsiksikan doon sa unahan, eh mapapanood nyo pa rin yung mga show or events or activities dito sa stage. Dahil eto nga, kahit nasa gilid kayo, eh mapapanood nyo kung ano yung mga nangyayari sa stage. So muli, ako nga po ulit ito si J M Nga Vlogs. Nagpapasalamat sa pagsama ngayong biyahe ko. Sana po yung magkita-kita tayo ulit sa susunod. Bye-bye guys! Peace!
Sumama kay J M Vlog sa kanyang biyahe, ipapakita sa buong mundo mga yamang tinatago na madami.